Yan po.
Ng mama mo.
Yan po.
Tapos,
Ito po.
Oh, sino yan?
Mga namin po.
tapos, yung bahay nyo.
Tapos, oh, yung bahay nyo.
At ito.
Oh, oh.
Yan po.
Oh, yung bahay nyo nga.
Tapos,
Kitchen. Yan po.
Ano nangyari sa bahay niyo sa multo?
Yan po.
Oh.
Papa ko to.
Oh.
ay, saan dyan? Si tatay. Diyan, sa bahay nyo. Si tatay mo.
Yan po.
Oh.
Hindi, ito yung nangyari.
Nana po.
De, ito, no, kusina ito.
Oh.
Kusina ito.
Nana po.
Ikaw nga, hindi pagkwento.
Tapos,
Ikaw.
Oh.
Hindi.
O, dali, ikaw pa.
Ikaw nga, Sasi. Ikaw nga. Hindi niya alam eh.
Kasi hindi maintindihan.
Yung kusina, asan yung kusina?
Kusina to.
Nana.
Oh.
Oh, tapos.
Yan po.
Tapos,
Kukuni dun.
ano, may guni-guni.
Oh.
At dit dun.
Saan doon? Saan nga doon may guni-guni?
Bahay namin po.
Saan doon?
O, di, sa kusina.
Saan doon? Sa kusina? Sa salas?
O, paano? Sa salas?
Oh, may bintana, di ba? Oh.
Last po.
O tapos?
Oh.
Salas po. Labas lata ako. Yung alak.
O tapos, lumabas siya.
Oh.
Lasa ako to.
O tapos?
Oh.
Yung alak.
O tapos?
Oh, tapos?
Nana po.
<laughs>
Tapos yung bintana, tapos yung bintana.
Ay, sa bintana.
Yung sa bintana.
Yan po.
Oh.
O.
Ah, pinto.
Nana po ako.
Nakita, ano nakita mo sa bintana?
Hindi, yung sa bintana.
Asung po.
Ano itsura?
Anong itsura nga, anak? Anong itsura ng aswang?
Ganun ako. Maswang!
Ano sabi?
Oh? Oh, tapos?
Anong itsura na? Aswang.
Oh.
Yung, pangit po.
Anong itsura?
Pangit po.
Ano sabi sa'yo?
Ganun siya. Baboy siya sa akin po.
Oh?
Oh, tapos?
Tapos?
Paano mo?
Oh.
Oo, papaluin ko pag nakita ko. Oo, tapos ano ginawa mo?
Tapos,
Anong ginawa mo?
Baboy siya.
Oh, ano ginawa mo doon sa aswang?
Anong ginawa mo dun sa aswang?
Baba daw ako po.
Oh, tapos?
Sabi niya.
Nana po.
Eh, nung
O, ano sabi ni
Thank you po.
nasa salas ka,
Joey de Leon? Sabi,
yay!
Na.